Uy,
Kalabitin mo yung katabi mo.
Pang...
Baka pwede naman kayo makasali dyan.
Oh, huwag mo laplapin yung tenga ko.
<laughs> Puta, tinikman na yung tenga ni Badek.
Ano, Bisaya ka ba? Ha? Rico, nagsawa sa bunot na parang crush na crush mo ako.
Dek.
Ang ina mo, sinuntok kita, putang ina mo.
Dick, shot.
Oh.
Dek.
Shit.
Laro tayo.
Basketball.
Ay, hindi. Ako mamayang hapon ako.
Ah, tangina yan.
Matik.
Tumitiklop ka na.
Hindi. Pero mamayang hapon ako maglalaro.
Si Donald, nakita ko na maglaro ng umaga tayo. Donald, laro tayo.
Ayoko, wala akong gana.
Lupit yan, men.
Algo?
Ano pangalan niyan, ano? Ano ba?
Goldfish.
Goldfish.
Sino?
Siya.
Goldfish?
Bakit?
Ewan ko. Sabi niya, nakaayos sa jersey niya, Sparkle. Sparkle pa ng team niya, tapos Goldfish ang pangalan niya.
Ah, goldfish nga pala sa likod ni Don.
Sparkle pink?
Meron pa, tol, si
Bakit?
Meron kami nun, boy, yung sparkle na pink.
Starfish. Oh.
Starfish? Sino ba si Starfish?
Starfish.
Sino Starfish?
Ayoko.
Si ano, si...
Yeah.
Hindi siya yun. Goldfish nga siya eh.
Natay. No?
Sino Starfish nun? Chang. Ah,
Kinis mo ka.
Kiss nga kayo, tol.
tamang busy pa rin.
Huwag yung takpan.
Oo, pakita mo na fit kayo.
Woo!
Kailangan na, parang ano lang yan, parang ano, American Pie.
Dali, tayo si Brian
Baka maumay kayo.
<laughs>
maumay.
Hindi naman. Okay, sanay na rin kami sa ganyan.
Konti lang.
<laughs>
Jet na pare. Kaya na pala magsyota eh.
Tangan dami ng bangaw. Hindi na langaw, bangaw na eh.
Hindi, bangaw yan.
Tanga, bangaw na yan, lalaki.
Yung ano ng dapo niya, pulutong, yun ba?
Naniniwala na ako ba sa kasabihan ko?
Anong kasabayan pare?
Ayoko na sabihin.
Pong.
Pong, sa'yo Pong.
Parang nakabasa na yung versikulo 8 sa 49.
Kaya kami na naman. Akin yan.
Diba? Kung sino man ang
Sa'yo na ito lahat. Gusto mo?
Sino man?
nagmamahal, dapat kang
Hindi, akin na to.
O, Bray na to eh. O, Bray!
maniwala
Bray!
Oy!
at dapat mong paniwalaan.
Bray!
Diba?
Ayoko na yan, baka tapo ko sa mukha mo yan.
Last shot!
Ano yan?
Ito!
Hindi, ano yan?
Pwede ikaw last shot. Walang chaser.
Oh.
Ayoko niyan.
Ala!
Ito.
Hindi ako umiinom ng lasyan, mamamatay ako niyan.
So, Brian, tinapon ba yung isa? Papasat nga natin kay Kupol yun eh.
Ay, ito, tutupi ko na sa lima ito, putang ina ito.
Papasat na nga natin kay Kupol. Bray!
Tao mo.
Pero paano na yun na sa harapan natin ah.
Calamares oh.
Wait, teka lang boy. Mabula.
Ang laki mong bangaw.
Ayun, tangina niya, alas yung ano to, bulo.
Hindi na mabula yung last 10 kaya ganyan pare.
Sige. Papalit tayo.
So, pinalo ko ng alak.
Fuck you. Hindi na pumayag. Noong una pumayag ako eh. Ulitin mo pa?
Sabagay,